Yung kumpare nyo na interview ko eh.
Oo nga eh, bilib na bilib ako eh.
<laughs> Si R S A po, sa mga hindi nakakaalam, ay kaibigan po nitong si Secretary Gibo. At kung mekaniko siya, sabi ni R S A, mekaniko, uh, si R S A ni Boss Danding, si uh, Secretary Gibo ay nabansagan namang paboritong pamangkin ni, uh, ni Boss Danding. Totoo ba yun?
Hindi, ang katunayan, ako ay naging personal lawyer niya.
Mm. Mm-hmm.
Tsaka nung bata ako, syempre ako nalagay sa kabataang barangay, sa politika.
Mm-hmm.
Uh, nanay ko nasa politika din. So, nagkataon na nagkalapit kami.
Opo.
Tapos siya ang nagkumbinsi nga, imbis na magtrabaho ako sa Amerika, umuwi ako at tumakbo bilang uh, kongresista.
Opo.
Tapos ako ay naging chairman ng kanyang partido, yung N P C. So, uh, at ako ang personal counsel niya, personal lawyer niya.
Opo.
So, na, nagkatrabaho kaming lahat.
Mm.
No? So, merong iba na nagsasabi nun at syempre, hindi mo naman, hindi ko naman maipagkakaila na nagkahilig kami sa eroplano.
Mm.
Sa pareho, uh, ngunit yun lang ang common namin na hilig.
Oo. Opo.
Ah.
Opo.
Yung kotse, hindi ko hilig eh.
<laughs> Opo.
At saka yung kabayo, hindi ko hilig.
Opo.
Nagkalapit kami dahil siyempre akong personal lawyer niya.
Opo.
Maraming, alam mo naman ang attorney-client relationship eh.
Opo. Maraming secret.
Hindi ko masasabi eh, dahil attorney-client nga yun.
<laughs> Opo. Um, mm. Eh, opo, opo.
Parang presidente at kabinete.
Mm. Mm.
Kung ano man nangyayari sa presidente at kabinete, that's a privilege.
Opo. Tama ba, tama po yan. Pero yung po bang kumalat na balita, bagamat wala naman na, na po si Boss Danding, nagkaroon ba kayo ng falling out?
Palagay ko nagkatampuhan lang. Hindi ko naman maano dahil siyempre kailangan ko rin gawin ang mga sarili kong diskarte sa buhay.
Mm. Opo.
Meron siyang sigurong binabalak para sa akin, hindi nagtugma.
Opo.
Ngunit ito, palagay ko ay bumuti ang buhay niya. Bumuti rin naman ang, ang, ang buhay ko. Nandito ako ngayon, no?
Opo.
At the end of the day, uh, palagay ko, uh, reconciled kami to the fact na palagay ko kung makikita, unang-una, ama ko na namatay na rin at saka nakikita ako ng yung ginagawa ko ngayon ng lolo namin, niya, at ng magulang ko, nanay ko rather, mga tiyuhin at tiyahin ko, palagay ko natutuwa naman sila, wala naman sila ikinahiya sa ginagawa ko ngayon.
Mm. Mm. Opo. Magiging proud sila sa inyo pong uh, mga ginagawa.
Sana naman, sana naman.